Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Perlas Tami, ang inyong lingkod. Ngayon po pag-usapan natin itong resulta ng ICC na hiling ng pansamantalang laya ni Tatay ay hindi pinagbigyan. Talagang itong ICC isa din itong budol eh. Budol din itong ICC sa totoo lang. Napakatanga talaga. Hindi nila nakita buong mundo. Ang daming mga taong sumisigaw. Wala kayong pakialam dyan sa presidente namin. Pilipino yan. Kayo nangingialam kayo. Tapos, human rights yung pinaglaban ninyo. Isang matanda. Saan ba yung human rights dyan? Wala pa nga yung kasalanan. Anong ginawa nyo ngayon? Budol talaga itong ICC. Talagang human rights or human gold yung gusto ninyo? Parang human gold yata eh. Siguro ang dami itong natanggap na gold tong mga budol na to eh. Hindi kayo na... Alam natin wala naman talaga yan silang awa eh. Pero hindi nyo ba nakita buong mundo? Ilang buwan na ang mga tao ay hindi pa rin sumusuko, sumisigaw. Ilang milyong Pilipino ang nanawagan na pauwiin si Tatay Digong. Hindi nyo po ba yan nakita? Or sadyang makapal lang din yung mukha nitong ICC? Hindi nyo nakita gaano sinisigaw ng taong bayan. Wala kayong karapatan sa isang Pilipino. Saan ba yung sinasabi ninyong biktima ni Tatay Digong? Hindi nga siguro yan yung alleged ninyo, hindi nga umabot ng 10. Kung totoong human rights talaga to sila. Alam ko budol naman din talaga to eh. Na we-weaponize. Yun yung totoo dyan. Ang daming mga taong sumisigaw, ibalik nyo ang aming tatay, tatay ng bayan. Pero anong ginagawa nitong mga ICC? Budol pa rin. Manang-mana kayo sa budol ng bayan ng aming bansa. Mukha kayong pera.
Ito namang mga biktima, pa-victim, mahiya naman kayo. Alam naming binibinta nyo yung mga kaluluwa nyo. Binibinta nyo yung kaluluwa ng inyong pamilyang pumanaw para lang makatanggap ng pera. Anong klaseng tao kayo? Bininta nyo ang isang taong nagmamahal sa ating bayan. Ang daming nagawa. Isa kayo sa mga traidor sa ating bayan. Wala kayong mga kaluluwa sa totoo lang. Mga bayaran kayo. Kayo yung mga taong walang dignidad. Manang-mana kayo dyan sa pari niyong palagi niyong sinusundan. Manang-mana kayo dyan. Manang-mana din kayo dyan sa mga lawyer niyong walang... Ano ba talaga itong mga taong to? Hindi na kayo naawa sa mga sarili niyo. Habang buhay niyo yung dalhin ng konsensya niyo. Habang buhay niyo yung dadalhin yan ng inyong pamilya. Binigay niyo ang isang matanda, isang taong nagmamahal sa ating bansa, isang taong nagserbisyo buong buhay niya. Tapos itong mga pabiktima, pa-victim effect. Kala naman talagang pinatay ni Tatay Digong yung mga pamilya nila. Kayo ang mamamatay tao. Tingnan niyo yung ginawa ninyo. Alam namin tumatanggap kayo ng pera. Nagpagamit kayo sa budol. Sana naman patulugin kayo ng konsensya nyo. Sana naman talagang makakatulog kayo ng mahimbing. Tingnan nyo, itong isang tatay, itong mga taga-Luzon, hindi nyo man lang inisip. Nilinisan ni tatay yung Manila Bay ninyong napakabaho. Singbaho ng mga politikong magnanakaw dyan, mga wala kayong awa.
Kaya ganun yung nangyayari ngayon. Hindi man yan lang inisip yan. Nang dahil lang sa pera. Dahil sa katakawan nyo. Alam nyo yung perang binigay sa inyo, hindi yan magtatagal. Mauubos din yan. Alam nyo yung konsensya, hindi yun nauubos. Habang buhay nyo yung dalhin. Habang buhay niyang nakapinbin yan sa buhay ninyo. Hindi kayo naawa nitong isang taong ang daming mga taong nasaktan. Hindi lang si Tatay Digong ang nasaktan nyo, mga budol. Pa-victim effect kayo. Parang feeling kawawa ang kawawa kayo. Ngayon, ilang tao ang nasaktan nyo, hindi lang si Tatay Digong, buong mga sambayanang Pilipino nasaktan sa kagaguhan ninyo. Nang dahil sa pera, nagpagamit kayo nitong mga utak kriminal, mga NPA. Wala kayong awa sa totoo lang. Tingnan nyo kung masamang tao yan si Tatay Digong. Makikita mo yan sa mga kaibigan eh. Tingnan mo, sila Senator Bato, Senator Bong Go. Kung masamang tao yan si Tatay Digong, matagal na niyang umalis sa kanya. Bakit nung una pa yan? Mulat sapul ang dyan naging kaibigan, hindi talaga humiwalay yan sila. Bakit? Kasi nga, mabuting tao yan. Yung kinakampihan nyo, yung budol na ginagamit kayo. Kala nyo naman tutulungan kayo niyan. Pagkatapos nyong gamitin, sigurado ako, tatapon kayo niyan. Sa totoo lang, yun yung mangyari sa inyo. Tingnan nyo ano yung nagawa ni Tatay Digong. Tingnan nyo yung nakapalibot niya. Handang magpakamatay, handang ibigay yung buhay nila. Bakit? Kasi itong si Tatay Digong namin, isang mabuting tao, mapagmahal sa kapwa. Iniisip niya ang kapakanan ng kabataan, lalong-lalo na yung pamilyang nasa mga OFW, yung mga anak nilang nasa Pilipinas.
Sa dami ng nagawa ni Tatay Digong, ganyan yung, ganon na lang ba yung pag-iisip ninyo? Basta makapera lang? Ganon na ba kababa yung tingin nyo sa inyong sarili? Wala na bang kakaunting kahihiyan na nasa inyo? Mahiya naman kayo, oo. Tingnan nyo ang ginagawa nitong ICC. Ginagamit din kayo. Isang matandang nagmahal ng bayan sa kanyang bansa. Alam niyo kung sinong unang sisihin pag may mangyari nitong ni Tatay Digong, kayong mga nagbinta sa sarili ninyo. Sariling kaluluwa, kaluluwa ang pumanaw, bininta ninyo. Walang hiya kayo. Matagal na akong gustong, hindi ko, pinipigilan ko lang yung sarili ko. Pero ngayon talagang wala. Puro na lang kasinungalingan. Yung gumagawa ng mabuti, siya pa yung nagiging masama. Kung masamang tao yan si Tatay Digong, wala na yan sila Robin Padilla. Wala na yung mga senador dyan. Wala na yung mga kaibigang nagpalibot sa kanya. Bakit ang dyan? Bakit ang mamamayang Pilipino mahal na mahal si Tatay Digong? Kasi isang mabuting tao. Hindi katulad ninyo, mga pusong kriminal. Oo, masakit siya magsalita. Hindi nyo lang bobo nga kayo. Hindi nyo lang naintindihan. Gusto niyang ibig sabihin, doon sa mga kriminal, talagang harsh siya. It's just verbal yun. Ginagamit naman din itong mga traidor. Anyway, ganyan talaga ang buhay. Pero ang unang masisisi nito, pag may mangyari ni Tatay Digong, kayong mga pa-victim effect. Kayong pabiktima, biktimang kunwari. Pera naman yung hangad. Kayo yung mga traidor ng ating bayan. Kayo yung totoong walang hiya. Masahol pa kayo sa hayop. Mas masahol pa kayo sa iniisip nyo kay Tatay Digong. Alam nyo naman yan. Alam na alam nyo yan. Hindi kayo makapagsinungaling sa sarili nyo.
Pwede nyong pasinungalingan ang sambayanan, gamitin nyo, pero sa sarili nyo, hindi nyo kayang anuhin yan. Magsinungaling sa sarili nyo. Wala kayong kaibahan sa budol ng bayan. Sing utak kayo. Ganon na lang yun, kababa yung mga utak niyo, yung buhay ninyo. Wala kayong kaluluwa at atay. Sana po sa ating mga kaperlas, sa ating mga kababayan, pasensya na ho na medyo ano tayo ngayon. Talagang nakaka ano talaga eh, itong mga taong to. Alam naman nating mga OFW na gaano tayo kamahal ni Tatay Digong. Ang daming nagawa. Pero itong mga taong mapagsamantala, ito yun sila. So hanggang dito na lang po tayo, si Kaperlas Rane, sa ating mga nakapag-subscribe na, maraming salamat, at saka sa hindi pa nakapag-subscribe, iniinyahan ko po kayo. God bless everyone.